He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. A cinematic, emotional light them thumbnail showing a young Filipina woman, Alona, with teary eyes holding a bundle of old love letters against her chest, standing near a Filipino church background with festive elements in the distance. In front of her, a Filipino man, Marco, kneels down, looking guilty and desperate, holding the hand of a small Filipino child who gazes innocently at Alona. The scene captures tension between love, betrayal, and hope. The setting should feel authentically Filipino, jeepneys and street vendors faintly visible in the blurred background. Lighting should be soft, warm, and dramatic, creating a strong contrast of luha, tears, and halakhak, laughter. The overall style must be cinematic, highly engaging, and powerful enough that viewers feel compelled to click and watch the full story. No text on the background. Light them. Sa ilalim ng papawirin ng Maynila, dumadaloy ang mga luha na parang ulan sa mata ni Alona, habang sa kabilang dulo ng kalye, umalingawngaw ang halakhak ng mga batang naglalaro ng tumbang preso. Parang nagsasalpukan ang dalawang mundo, ang bigat ng pangakong hindi natutupad, at ang magaan na tawa ng kabataan na walang kamalay-malay sa bigat ng buhay. Mula sa gilid ng kalsada, hawak niya ang lumang sobre na puno ng sulat, mga pangako ng pag-ibig, mga plano ng kinabukasan, lahat nakasulat sa tinta ng gayoy kupas na. Habang pinagmamasdan niya ang mga jeepney na nag-unahan sa kalsada, sumasabay sa ingay ng mga tsuper at tindera, bumabalik sa isip niya ang araw ng pangako, ang araw na dapat sana ay nagsimula ang lahat. Ngunit bakit tila siya na lang ang naghihintay? Sa tabi ng simbahan sa Quiapo, naririnig ang halakhak ng bagong kasal, mga kaibigang sumisigaw na, "Mabuhay ang bagong mag-asawa." Habang siya, nakaupo sa ilalim ng anino ng puno ng mangga, pilit nilulunok ang pait ng tanong, babalik pa kaya siya? Ang bawat kampana ng simbahan ay tila paalala ng oras na lumilipas, bawat pagtunog ay sugat na bumabalik. Sa kanyang isip, paulit-ulit ang tanong, kung ang pangako ay hindi tinutupad, pangako pa rin ba ito? Habang iniipit niya ang sobre sa kanyang dibdib, biglang may boses na tumawag mula sa likod. Isang pamilyar na tinig, mababa, nanginginig at puno ng bigat. "Alona!" Napakapit siya sa upuan, parang gumuho ang oras sa paligid. Bakit ngayon lang? At bakit may halong takot ang tinig na iyon? Parang may lihim na hindi kayang ibunyag sa gitna ng araw ng pangako. Dahan-dahang lumingon si Alona at doon niya nakita si Marco, nakatayo sa ilalim ng araw, pawisan, namumutla, at tila hindi makahinga sa bigat ng kanyang sariling mga salita. Ang mga mata nito, dati puno ng pangarap at halakhak, ngayo'y mistulang bitbit ang bigat ng sanlibu't isang kasalanan. Hindi siya nakapagsalita kaagad. Ang tanging narinig niya ay ang ugong ng Maynila, ang busina ng jeep, ang sigaw ng naglalako ng taho, ang tawanan ng mga batang nagtataguan, lahat ay lumulubog sa pagitan nila. "Alona, patawarin mo ako." Isang pangungusap na parang sibat na tumagos sa kanyang dibdib. Pinikit niya ang mga mata at sa dilim ng kanyang paningin, muling bumalik ang mga alaala. Ang araw sa Batangas, kung saan unang nabuo ang kanilang pangako habang nakaupo sa dalampasigan, hinahabol ng mga alon ang kanilang mga paa. "Babalikan kita, pangako," sabi ni Marco noon, hawak ang kanyang kamay.
Ngayon, narito siya, nakabalik nga, ngunit bakit parang mas nakakatakot ang pagbabalik na ito kaysa sa pagkawala? Bumukas muli ang mga mata ni Alona at malamig ang tinig na sumalubong kay Marco. Anong kapatawaran ang hinihingi mo, Marco? Ang oras? Ang mga taon na inubos ko sa paghihintay? O ang katahimikan na iniwan mo? Umiling si Marco, humakbang palapit. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Pero may dahilan. Hindi ako umalis para saktan ka. May bagay na hindi ko masabi noon. Nag-init ang tenga ni Alona, parang pinaglalaruan siya ng kapalaran. Dahilan? Anong dahilan, Marco? Habang hawak ko ang mga sulat mong puno ng pangako, ikaw pala, may tinatago. Umupo siya sa bangko, nanginginig ang tuhod, habang si Marco ay lumuhod sa harap niya. Alona, may anak ako. Tumigil ang mundo. Nawala ang lahat ng tunog. Ang mga jeepney, ang simbahan, ang mga bata, lahat ay nawala sa hangin. Parang nakaharap siya sa isang malupit na biro ng tadhana. Anak, tumango si Marco, luhaan, habang pilit hinahabol ang kanyang hininga. Bago pa tayo magkakilala, iniwan ko siya at ang kanyang ina sa probinsya. At nang magkasakit ang bata, wala akong magawa kundi bumalik. Doon napako ang lahat ng oras ko. Doon ako nawala sa'yo. Alona, hindi ko sinadya, pero hindi ko rin alam kung paano haharapin ang pangako natin habang may kasalanan akong tinatakasan. Humigpit ang pagkakahawak ni Alona sa sobre. Isang bahagi ng kanyang puso ay gustong maawa, gustong umunawa. Ngunit mas malakas ang sugat ng pagkakanulo ng mga taong umaasa at iniwan. Bakit hindi mo sinabi? Umiyak si Marco, ang boses niya'y naupos na kandila. Dahil natakot ako. Natakot akong mawala ka. Natakot ako na kung malaman mo ang lahat, hindi mo na ako tatanggapin. Kaya pinili kong magtago hanggang sa tuluyan na akong lamunin ng katahimikan. Nanginginig ang katawan ni Alona. Ang halakhak ng bagong kasal mula sa simbahan ay muling umalingawngaw, tila nanunuya. Habang naghihintay ako, habang iniisip kong baka bumalik ka para tuparin ang pangako mo, nandun ka pala, may ibang buhay na tinutulungan. Habang araw-araw, ako'y lumuluha, ikaw ay may halakhak sa piling ng iba. Napaluhod din siya, hindi na kayang dalhin ng mga paa ang bigat ng damdamin. Isang matandang babae ang dumaan, dala ang basket ng sampagita, at saglit silang tinignan. Anak, bulong ng matanda, ang pangako, kapag hindi tinutupad, sugat lang ang iwan. At nagpatuloy ang matanda sa paglakad, iniwan silang dalawa sa gitna ng mga mataong lansangan, tila sila lang ang nag-isang nilalang sa buong lungsod. Humawak si Marco sa kanyang kamay, mahigpit, desperado. Alona, hindi ko hinihingi na burahin mo ang sakit. Ang hinihingi ko lang, bigyan mo ako ng pagkakataon na ipaliwanag pa, na ayusin ang lahat. Tumingin si Alona sa kanya at doon niya nakita ang parehong lalaking nangako sa dalampasigan. Ngunit ngayon, may bitbit na anino. Paano mo ayusin ang pusong binasag mo? Sumagot si Marco, halos pabulong. Sa pamamagitan na hindi ko pag-alis muli. Sa pamamagitan na paninindigan sa wakas.
At kung papayagan mo, ipapakilala ko sa iyo ang batang hindi ko kayang itago pa." Muling bumilis ang tibok ng puso ni Alona. Isang bata. Isang inosenteng buhay na hindi kailanman humiling na maging bahagi ng pagkakanulo. At doon nagsimulang gumulong ang bagong tanong sa kanyang isip, handa ba siyang makita ang batang iyon? Handa ba siyang tanggapin ang isang katotohanang magbabago sa lahat ng iniisip niyang kinabukasan? Sa kalayuan, muling tumunog ang kampana ng simbahan. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na lamang ito paalala ng oras. Para kay Alona, ito'y tunog ng isang desisyong kailangang gawin. Titig na titig si Marco sa kanya, naghihintay ng sagot, nanginginig sa takot na baka tuluyan na maputol ang huling hibla ng kanilang pangako. At sa pagitan ng luha at halakhak, nanatili ang tanong na hindi pa niya kayang sagutin. Handa ba siyang buksan muli ang kanyang puso, o tuluyan nang isara ang araw ng pangako? Tahimik si Alona, hawak pa rin ang sobre na basang-basa ng pawis at luha. Nakatingin siya kay Marco, ngunit ang isip niya ay nakalutang sa lahat ng alaala. Ang unang halakhak nila sa Luneta habang kumakain ng kwek-kwek sa gilid ng kalsada. Ang gabing magkasama nilang pinanood ang bituin sa Batangas at ang pangakong binitawan sa ilalim ng buwan. At ngayon, isang bigat na hindi niya inasahan ang dumadagok sa kanyang dibdib. "Marco," bulong niya, halos walang boses. "Kung ipapakilala mo siya sa akin, handa ka ba na baka hindi ko kayanin? Handa ka ba na baka masaktan siya, at ako mismo ang hindi makaya ang katotohanan?" Umiling si Marco, nanginginig. "Hindi kita hihilingin na imposible. Alam kong hindi madaling tanggapin. Pero gusto kong makita mo na totoo ang lahat. Wala na akong itatago." Isang batang tinutukoy. Isang inosente. Isang pintuan patungo sa bagong yugto na hindi niya pinlano. Naramdaman ni Alona ang hangin mula sa simbahan, dala ang amoy ng kandilang bagong sindi, at ang mga taong lumalabas, may halakhak, may luha, may panata. Parang sinasadya ng tadhana na ipaalala sa kanya, lahat ng pangako, may kapalit na bigat. Tumayo siya, mabagal, at tumingin kay Marco. "Kung haharapin ko siya, kung haharapin ko kayo, ibig sabihin, haharapin ko rin ang lahat ng sakit na iniwan mo. Marco, kaya mo bang dalhin iyon?" Tumitig si Marco, diretso, walang pag-iwas. "Kung iyon ang kailangan para patunayan na may saysay pa ang pangako ko, kaya kong dalhin. Kahit pa buhatin ko araw-araw ang sakit kasama ng pag-asa." Tumahimik muli ang paligid. Sa malayo, ang mga batang naglalaro kanina ay tumigil, nakatingin sa kanila, parang nakikisilip sa isang tagpong hindi nila maunawaan. At sa pagitan ng mga mata ni Alona at ni Marco, may isang tanong na hindi mawala. Kung bubuksan niya ang pintuan na iyon, may paghilom ba o mas malalim na sugat? Naramdaman niyang dahan-dahan niyang niluluwagan ang hawak sa sobre. Ang mga lumang sulat, mga pangakong kupas, tila gustong kumawala sa kanyang mga kamay. Isang ihip ng hangin ang dumaan, at nahulog ang isa sa mga papel sa lupa. Pinulot ito ni Marco, binasa sandali at ang tinig niya ay halos huminto. "Alona, pangako, babalikan kita, kahit anong mangyari." Tinitigan siya ni Alona, at sa kanyang mga mata ay nagsasalubong ang dalawang daigdig, ang sugat ng kahapon at ang pag-asang pilit sumisilip sa kinabukasan. At bago pa niya mabitawan ang sagot na matagal nang nagkukubli sa kanyang dibdib, Narinig nilang sabay ang isang tinig ng bata mula sa di kalayuan. "Papa." Napatigil si Alona. Napatigil si Marco. At sa paglingon nila, isang munting kamay ang nakaunat, hawak ang dulo ng barong-barong na tila matagal nang nakatanaw. Dahan-dahang lumapit ang bata, may bitbit na maliit na kahon na kendi sa kanyang kamay, at ang mga mata nito'y puno ng inosenteng kuryosidad. "Papa, kanina pa kita hinahanap." Napayuko si Marco, agad na pinahid ang luha bago sinalubong ang anak. Lumuhod siya, niyakap ang bata, at muling tumingin kay Alona nang gayon ay tila nakapako sa lugar, hindi makagalaw. Ang mga mata ni Alona ay napuno ng luha, hindi dahil sa galit lamang, kundi sa bigat ng lahat na emosyon na hindi niya maipaliwanag. Ngunit sa oras na iyon, napansin niya ang bata, ang inosenteng mukha, ang mga mata na walang bahid ng pagkakamali, at ang halakhak na parang awit ng pag-asa. Humakbang siya palapit, mabagal, parang bawat paglakad ay isang desisyong hindi na mababawi. At nang tumapat siya sa harap ng bata, napansin ng bata ang kanyang luha. "Tita, umiyak ka po ba?" tanong ng munting tinig. Napangiti si Alona, kahit nanginginig ang kanyang labi. "Hindi, anak, minsan, umiyak ang tao kapag sobrang dami nilang nararamdaman." Tumayo si Marco, hawak pa rin ang kamay ng anak, at muli siyang tumitig kay Alona. Wala nang paliwanag, wala nang mga salitang kayang magtahi ng lahat ng sugat. Ang tanging naiwan ay ang katahimikan ng tatlong pusong nagtagpo sa araw ng pangako. At sa harap ng simbahan, habang ang kampana ay muling tumutunog, si Alona ay napapikit at huminga ng malalim. Alam niyang wala nang babalik ang kahapon. Ngunit sa halakhak ng bata, may bakas ng kinabukasan na baka, sa kabila ng lahat, handa pa rin siyang pag-isipan. Doon natapos ang kanyang paghihintay. Hindi sa nakamit ang lahat na ipinangako, kundi sa pagtanggap na ang pangako minsan ay nagbabago ng hugis, ngunit maaari pa ring magbunga ng bagong simula.